Kung problema nyo rin ay inyong baby hair, try nyo itong Bremod na to, 10-in-1 serum. Ito, mga sisi ko, nag-help din siya pampatagal ng frizzy hair at syempre nakakatulong din siya sa mga split ends na hair katulad ko. And as you can see, lalagay lang ako dito ng serum sa aking hair. At yan o, automatic mawawala na agad yung baby hair ko sa buhok. Sobrang ganda nito at saka ang bango-bango talaga. Feeling ko kulang yung araw ko pag hindi ko to nalalagay sa buhok ko. Ayan siya, mga sisi ko, ang ganda-ganda. At pag natuyo na yung buhok mo, parang bagong rebond ka lang talaga. If you want this, mga sisi ko, 10-in-1 hair serum na to, ang daming sold. At ang dami din talaga yung mga good reviews dito. Check nyo, sisi ko, sobrang ganda. Ang bango at saka mapapawaw ka sa kanyang presyo, ang mura.